Boss!
Kami!
Gaya time!
Nandito kami sa pinaka maliit na isla.
Gaya time!
Ayan, ako'y magluluto at pinaggagayat ko to si Boss Rino.
Boy, ang talas nung nabili natin sa Pure Gold.
Matalas nga boy, panalo.
Putang ina, baka.
Ayan si Bino, magse-set up ng pang-ihaw.
Hihi.
Ayan, siya magagayat ng...
Ina, boy.
Panoorin niyo ako pag ako nagluto at nag-prepare, ha?
Ayun, oh, magluluto, oh.
Ayan. Ayan po, may Silver Swan toyo. May oyster sauce.
Ang talas ng kutsilyo, boy.
Hayop. Tapos may ketchup. Ay, shit my God.
Ay, gago ka na naman.
May ketchup po. Ayan, ketchup.
Boy, tingnan niyo, ang talas ng kutsilyo.
Tapos ayan po, may kalamansi. Pang mamarinate natin. Dapat kasi 2 to 3 hours or overnight.
Hindi, kakainin natin ngayon yan, boy, ah.
O ay mamaya pa yan. Kailangan pumasok kasi ang lasa niyan sa
Dapat ganito na lang ginagawa natin. Para dapat may ganito tayo, no?
Eh, gutom na ako, eh.
marinating.
Paano pag ganun?
O di mamaya kainin na natin pa 30 minutes. O yan, mabilisan.
Prito na lang yan. Prito na agad yan.
Teka, easy brownie.
Prito ko agad yan. Kakain na ako.
Wag. Ay, ito, lulutuin ihaw nga natin eh.
Ah, iihaw mo yan? Ang sarap niyan, boy.
Ihaw lahat yan, boy. Kaya nga, ayan.
I love you, Val!
Eto kami, etong isla.
Val, parang mas gusto mo yung camping, ah.
Ayan. Siyempre.
Val.
Pero mag-explore po.
Parang excited ka.
So, ikaw pupunta, Val.
Mag-explore po ako. Ay, malalim na to.
Ikaw pupunta, baka malunod ka dyan, ha?
Oh.
Matanda ka na. Asan ka?
Teka, teka. Eto ako, teka. Eto, nag-ikot lang ako, mga tropa.
Gala ka ng gala, Val, eh.
Puta. Ako pa. Ayan po ang aming kubo.
O, saan pupunta, oy?
Gagayahin namin si ano. Sino ba yung ano? Si Kuya Renz, yung ano, yung Ang Kubo part 2, part 3, hanggang part 100.
Kuya Renz, hindi si Kuya Renz yun.
Sino?
Sa inyo.
Ano, ayan, ayan po yung kubo, ayan sa likod namin. Ang balita lang namin dito kasi may nagpapakita daw dito.
Kaya magagayat muna ako ng ano, at baka pag-isa na kami trabaho.
Ayan, ayan po yung kubo, ayan, ayan, tignan niyo po yung kubo, ayan. Grabe, meron daw manananggal dito. Paikot-ikot lang. Hindi makalipat ng ano ng isla. Ayan. Ayan po, nasa gitna lang kami. Ayan. Teka ha, ililipat ko, hindi ko malipat ang pukinang yan.
Meron nga, kwento-kwento dito nung ano, babantay doon sa kabila isla.
Ayan. Oh ha. Teka, hindi ko po maikot siya.
Oo.
Ayan, ayan po, oh. Ayan, grabe, oh. Oh ha, ayan po mga tropa, oh. Ayan. Iikutin natin habang sila naggagayat, ako ay magmamarinate at mag-aano. Ayan po. Diyan kami pwesto mamaya magmumukbang. Ayan mga tropa. Ayan ako, magmumukbang sila. Ayan, diyan kami magmumukbang mamaya. Ayun po yung kabilang ano, kabilang isla ng Anika. Ayan po, ayun. Iniilawan po namin. Ayan, napakaliwanag ng ilaw.
Hayop, ganda. Oh, ha? Ayan po. No man is an island, my goodness. Naniniwala ba kayo dyan? Comment down below. Ayan. Balita ko daw dito, merong ano, duwende. Ayan. Hanapin natin. Ayan sila. Ayun, ayun po, duwende. Nag-iihaw. Ayan. Ayan po ang duwende, nag-iihaw. Ayan. Kulang sa bitamina. Bitamina at mineral. Ayan. Si Duwendeng Bino. Oh, ayan. Teka, ayan po. Ako'y magluluto na at mag-prepare na. Nakakahiya naman din sa ating mga tropa. Vlog ako daw ng vlog. Okay. Paalam! Ayan. Marinated na yung aking ginawang barbecue. Ayan. Tapos ngayon, magpipirito yung isa. Si Rino, Boss Rino. Ayan, luto ng aming kanin. Ang bilis. Nag-aayos na si Boss Rino, Boss Bino. Ayan. Okay na. Ayan kami. Ayan. Malapit na kakain nga kami. Nasa liblib namin lugar. Ayan, mga tropa. O ha?
Ayan, magluluto na ako ng
Ayan, magluluto na siya ng o, dinaing na bangus.
daing na bangus.
Ayan. Oy, pare ko ya, dapat lutong-luto ang balat ha. Para malutong.
Ako bahala, boy!
Puta, hindi ka na marunong magluto eh.
Tang ina mo, ako nagluluto ng sarili kong pagkain.
Ayan na. Michael, ikaw ba yan?
Hindi ako gumagaya sa'yo.
Ah, puta, ragis na yan ha. Ayan mga tropa ha. Ayan, oh, kitang-kita nyo pa. Ayan ang lugar. Madilim. Oh, siya, siya, siya. Magpipirito, magluluto na isa. Tignan natin kung ano yung kalalabas ang resulta. Mamaya, balikan natin kung anong mangyari. Haha!
Ulol!
Ayan mga tropa, ito nag-ihaw pa rin ako. Ito gagamitin namin sa mukbang namin. Ayan, inihaw na liempo at inihaw na manok. Ito, ibang ano yon, ibang video gagawin namin. Ito ay ngayon nagluluto pa lang, preparasyon, alas 9 pasado na. Ayan, ayun sila, nagagawa ng kusang pwesto. O, saan kayo pupwesto? Doon na lang daw sa kabila. Ayan, lumilipat sila ng pwesto. Ayan, habang ako nag-iihaw dito at nagbabantay. Okay? See you later, alligator. No, mamaya ulit. O, ayan tayo, madilim, creepy, creepy. Eto, good evening na sa inyo. Tapos na kami magluto. Niluto lang namin yung bahagyang ano, yung liempo. Ito po ang pagkain namin. Ayan na, nakahanda na. Ayan na, magmumukbang kami ngayon dito sa dulo ng walang hanggang isla. Ayan, maliit lang po yung isla.
Eh, yung iba tubig nyo.
Siguro
Tubig nyo.
Eh, meron na kami.
mga 700 square meter lang to. Oo. Tansya ko lang ha. Maliit lang talaga eh. Ayan mga tropa, at magsisimula na kami. Sa pangalawang video namin to ilalagay. Yung mukbang.
Boy, upuan mo wala.
Ha? Mukbang. Ayan, kukuha si Bino ng kanyang upuan. Oo. Ah, maganda pa yung upuan boy. Coleman.
Social, oh, Coleman.
Kaya nga, oh.
Oo, ayan, mga tropa ha.
Uwi natin.
Oh, ay, Diyos ko, my goodness, ayan. Mamaya ulit ha. See you later, alligator. Teka, bagong lahat. Shout out sa ating mga tropa. Si Ma'am Malu Morris, si Macbellus, si Victor Roque, si Nikki 808, si My Hershey, si Ma'am Sandy Madarang, si Scarlett Fox, at saka si Angel Reyes. Boy, shout out mo si Scarlett Fox at si Angel Reyes.
Scarlett Fox, shout out!
At saka Angel Reyes.
May utang pa kami mukbang sa'yo.
Oh, at saka Angel Reyes, uy.
Angel Reyes at saka si...
Ayaw.
Mag-asawa yun, di ba? Si Angel Reyes saka si Scarlett Fox.
Oh, mag-asawa yun. Oo. Yes.
Hello!
Ayan, ano kami, hindi pa namin namumukbang yung ano mo, yung request mo, madam, ha? Ayan, sa inyong mga tropa, ayan, shout out lahat. Oh, pati sino pa ba yung shout out natin?
Si Annie Remedios.
Any Remedios,
Si Nikki.
Diki, si Diki.
Nikki, na shout out ka na. Si ano?
Si Rob Stark.
Si Christine.
Sino Christine? Ah, it's Mitin. Ayun.
Christine.
At saka si ano?
Yan, sinashoutout namin lahat.
Si ano ba yan? Si Anna Scott.
Si Anna Scott.
Ayan, shout out din.
And Anna Scott, shoutout.
O, ayan. Shout out sa kay Anna Scott. Oh, magbumukbang na kami sa ibang video yon. Gagawin namin. Okay. Diyan na muna kayo. Paalam. Yan.
Oh.
Tapos na kami.
Ubos na ubos.
Woo. Okay na mukbang namin. Pahinga muna kami. Tapos magkakape daw. O hindi ko alam kung magpa-podcast daw o magla-live.
Magpa-podcast kami.
Sila magpa-podcast, ako tutulog na.
Tanga, kailangan ka doon. Bobo naman ito.
Mabobo daw ako. Siya, sige.
Request ni Malu Morris yan.
Request daw ni Malu Mores.
Kailangan ka daw.
Okay, Mama Malu Mores!
Request ni Malu Morris podcast.
<laughs>
Papakita ko sa'yo message.
Mama Malu Mores! <laughs>
Magpapaadkis kami!
Tapos, <laughs> mas Malu Morris.
Malu Mores! <laughs>
Aray ko, ang daming langgam, boy. Kinagat ako.
Malu Mores! <laughs>
Teka. O, request ni, ano, magpa-podcast tayo.
Doon, oy, uli, tumunog.
Marami tayong pwede pag-usapan.
Siguro may isda dito.
Kahit mga chismis-chismisan lang, boy.
O, Cheese Max daw.
Magkakape kami, ha?
O, ayan. Liwanag. Puta ragis yan. Ayan ang aking trophy. Ayan po yung aking award.
Sarap na upo namin dito.
Iuwi ko po yan. Yan dalawang yan. Natuwa po sa akin.
Lamig eh, no? Sarap nung ano, sarap nung
Natuwa po sila sa akin. Binigyan po ako ng kubeta at saka ng ano. Kubeta award daw po yan.
Sige,
Kasi mukha daw akong kubeta. <laughs>
sige na nga, ikaw na muna.
Ayan, teka. Ayan, sige. Mag ano na.
Ay.
Op, ayun, <coughs> ayan, ayan, nakaupo si Bino. Ayan. Ayun, si Boss Rino.
Up, up, up.
Op, ayan, ayan sila. Ayun. Mga pwesto-pwesto sila. Ayan. Madilim pa rin hanggang ngayon. Nandito kami. O, ayan, yung likuran namin, oh, puno. Nasa isla kami. Ayun yung kubo. Kubo part kay Kuya Renz. Renz, ayan.
So, ang sarap ng upo namin dito.
Ayan.
Tinan nyo naman, oh.
Ayan, mga tropa. Paalam na muna, ha.
The trio. Ang sarap ng upo sa podcast ito, boy.
Okay. Yes, ayan.
Ito.
Sakto lang eh, no?
Ayan, paalam.
Ito, boy.
So, yan sa...
Hello, hello. Good evening.
Tapos niyo,
Eto na. Puyat after ano mukbang.
kita mo, oh.
Eto, tambay muna kami. Kwentuhan. Katatapos lang namin mag ano. Ano ba 'yon?
Oh, ayan, pag meron na tayo nakakita.
Mag-podcast da. Ngayon eto kami. Konting ano, palipas ang oras. Mamaya tutulog na.
Gago, totoo kaya to?
Oh, nakahubad na ako. Ayan.
Nakikita talaga si Bal eh, oh.
Mamaya tutulog na. Ayan yung dalawa. Ayan.
Oh,
Overnight kami ngayon dito sa isla.
nakukuha talaga eh, no?
Isla na walang hanggan. Okay. Ayan, ang dilim. Ayan. Sobrang dilim. Ang dilim. Maliwanag. Ang dilim. Ayan.
Ano, wala ko tayo. Uy! Uy!
Ayan.
Uy! Uy!
O, ayan.
Uy! Uy! Uy!
Oh, ayun oh.
Manananggal nga, boy.
Grabe, ayan. O siya mga tropa. Papaalam na kami at matutulog na.
Yung ano, no, sa puno.
Okay. Bye-bye! Bukas ulit. Good morning mga tropa. Ito na si Val Baliw. Kagigising ko lang. Napuyat ako doon sa dalawang hayop na yon. Gumawa ng mga kalokohan. Nagkalampagan. Walang kakwenta-kwenta. Ang sarap dito. Grabe, malamig oh. Ayan oh, nasa tuktok ako sa balcony. Ayan po ang labas. Ayan. Ayan siya. Tignan niyo po. Oh ha, ayan. Tignan niyo. Ayan. Oh, andito ako. Ayun yung dalawang bugok sa baba. Ayun. Ayun oh, tignan niyo. Nasaan ba yan? Ayan, ayun yung dalawa. Diyos ko. Bababa po na muna ako. Parang masarap uminom ng Milo. Morning. Morning, morning tayo. Opya. Ah. Ayan. Sarap. Sarap tayo. Inom tayo ng Milo. Ah! Tayo. Ito na. Oh ha. Bumaba na ako. Okay. Mamaya, gagawa. Magtutour kami dito sa Caliraya Lake. Nasa isla kami. Isla ng walang hanggan. Ayan. Ayan, ayan. Oh ha, mga tropa. Oh, ayan, nakita nyo na. Ganito mga walang magawa na. Ayan, pahinga. Bro, magkakano ba tayo, Milo? Ay, mainit tubig.
Mamaya konti.
Maya konti. Oh, ayan, mga tropa.
Magkakapagkawa.
Oh, tara, sa uminom eh.
Sige, sige.
Panggising, ayan. Teka, maggagawa muna kami at maghabog, mag-Milo muna at magkakape. O siya, mga tropa, diyan muna kayo. Paalam.
Excited ka na naman ba?
Yes. Ito na kami. Magbo-boat ride kami.
Boat riding.
Iikot kami sa Caliraya.
Ito, magbo-boat ride kami. Andyan yung dalawa, oh.
Oh, titignan namin yung ganda ng isla dito sa Caliraya.
Ayan ang ikutan namin.
Okay.
Kasama na si Manong. Ayan. Si Totoy Pogi.
Okay, shout out.
Oh. <laughs> Ayan.
Medyo may ilang gram lang.
Ayan ang area natin.
Val, ang ganda dito, no, Val?
Eto na, ang ganda ng bangka namin, no?
Yes. Iba, iba, iba.
Ang aluwa.
Ito ang Tira Island.
Boss, may pangalan na kami sa island, ha?
Oo, Tira Island.
Tira Island.
Tinitirang island.
Ano lang namin, amin lang yun.
<laughs>
Simula ngayon, yan na yung hideout namin.
Yan na.
Oo.
Oh, di ba?
Madadalas kami dyan, kuya.
Oo. Diyan kami mag-ano, magpapating
Ang ganda, let's go!
Kapag kailangan namin magtago, dito muna.
session.
<laughs>
Oh, di ba?
Magtatago kami dito. O, ayan, ha.
Pag masyado ng toxic ang aming ginagalawan,
Oo.
Tira Island.
punta tayo ng Tira Island.
Tingnan niyo, sobrang liit lang, oh.
Ayan na.
Ay.
Mahal, dito ko na magtayo ng gym mo.
Ayan na, matakbo na. Takbo, takbo, takbo. Yeah. Ayan. Island, island.
Sinabi.
Ito, papunta kami sa place ng abandon sa isang isla.
Kuya, kuya. Ayan.
Aba.
Ay, galing mo sinaswerte sa amin. May nakita kami abandon dito.
Oo. Ayan, titignan namin, mga tropa.
Ikaw pa ng awa kami ko.
Sige, bata. Ayan.
Yan.
Kaya ba yan? Sige. Ah, ayan.
Ito.
Ayan, grabe.
Ito ba? Very, very, very finding.
Oh, oh, ha? Ayan.
Ano ba? Kaya daan?
Grabe, island oh, na may abandon na bahay.
Kaya hanapin natin yung daan nito. Para tayo makapunta dyan.
Nga bandaan doon?
Hanapin natin, masukal eh. Ayan.
So, abandon na to. Ano kaya to? Abandon na ito.
Abandoned place.
Abandon place?
<laughs> Na isa yung isla eh, oh. <clears throat>
Kaya daan niya.
Parang dyan lang yan, sir.
Ayan.
Walang daan yan, no? Ano kaya makapunta dyan? Kasi si Kuya, meron tayong kasama.
Ayan.
Ano tayo ba dyan? Ano, wala na daan dyan.
Ito ay. Ayan. Putya, nakakatakot yung itsura, oh.
Hindi kami ready, pero
Nilusong na namin.
ito namin, ay si Kuya.
<laughs> Puta, tarag siya eh. <laughs> Pre.
Ano?
Bala na ako.
Tara ko.
Eh, si Kuya, oh. Tsaka si Kuya magaling mag-explore, oh.
Ang bangis, oh.
Dapat si Kuya kasama natin.
Oo.
Wala ko nakakuha ng daan.
Galing ni Kuya nakadaan, oh.
Oo, exploration.
Oh, ayan.
Ay.
Grabe. Ayan, mga tropa.
Ay, grabe si Kuya, thank you.
Oo, ayan. Umakyat kami. Sasampa kami sa bakod. Ay, sus, Maria.
Nasasapa kami.
Yan, na-explore na.
Goodness.
Pag may nakikita talaga kami mga abandon, nanginginig ang aming mga laman.
Gustong-gusto namin silipin at sipain.
Parang tumataya ang aming paligid.
Ay, putya.
Alam namin deceiving to.
Ah!
Ayan, ah, putya, no. Grabe, oh. Ayan lang. Ah, galing. Ganda, oh. Sayang. Okay, ah.
Ano, abandon to.
Oh, ayan, oo. Malit na kwarto.
Ito ang mga pag namin eh.
May nagmamay-ari dito?
Ay, makulang po sir. Baka po meron. Hindi na lang po baka.
Itong islang to, no?
Oo.
Aray ko, shit, aray ko. Ayan, oh. Ay, grabe.
Yung mo, Kuya, oh.
Oh, ayan. Laki, oh. Packet.
Na ito po pala ang daan.
Ha?
Na ito.
Ay, ito nga ang daan. Ito lang pala. Pero, kaso mababagsak doon sa ano. Pero ayan, oh, mga tropa. Inakyat ko. Grabe.
Malaki pala ito.
Ayan. Sa pangalawang palapag, ayan siya itsura niya, oh. What the? Ah.
Yan, Val. Sige na, gaya ka, Val.
Siyempre, susuluhin ko na.
Kado ka.
Mauna na ako sa inyo, mga hayop kayo.
Kaya mo naman kami, ha.
Siyempre.
Ito, babaybayin namin itong daan dito. Hindi naman yung lugar na yan, oo. Buti itong bahay na ito, abando na abando.
Teka, wala akong matungtungan dito at naghahanap ako ng matutungtungan. Ayan.
Buti na lang, daanan namin itong abando na ito. At
Paano magliligaw dito?
Oh, ha? Oh, grabe, oh.
Ano yan?
Ayan, oh, mga tropa, oh. Giba-giba na. Ayan.
Wala na, hindi na wala na pasukan, no?
Meron pa dito. Mala.
Kaya pa?
Kaya pa. Talahib na talahib. Ito. Teka po. Ito. Mapipila.
Ah, ang liit talaga ng ano niya.
Ay, ay. Ah.
Liit ng mga pintuan niya.
Oo, mga una, ano yun nandito? Baby G!
Kagandahan itong lugar na ito, ah.
Grabe, ayan.
Sabi nila nga.
Ah, shit. Oh, ang ganda, oh.
Dito, ganda na pa pumupunta, Val.
Grabe, oh. Oh, ha? Ah.
Abandon na, oh, Val.
Ah. Ah. Kita nyo, oh. Hinahawi ko na lahat. Kaya tawag sa akin si Howie Severino. Howie Bal.
Oh, shit. Ang ganda. Oh, ayan oh, ha. Dulo. Maliblib.
Ano ba yan?
Meron pa, papuntang ano, biyahing impyerno. Wala na, hanggang dito na lang. Ayan.
Ito, kwarto ko.
Oh.
Oh, adventure!
Wala na.
Ha!
Ay, wala na.
Ano to, boy?
Wala na, huling kwarto niya. Ayan. Sayang, no? Sayang. Masukal lang siya.
Gago, ba't kaya na-abandon to, boy?
Oo.
Para balita tao lang, no?
Siguro wala na. Oo, katulad din Baby G.
Island din siya, di ba?
Island to.
Ano, nakaseparate dito.
Ang laki, ang laki. Island eh.
Eh, hanggang dito na lang.
Oo, hanggang dito na lang kami mga tropa.
Ay, love namin.
At pabalik kami. Puta ragis na. Ang sukal!
Suka lang talaga.
Grabe, ayan ha. Nakakatuwa naman. At dito kami dumaan at nagpunta. Oh, kita mo?
Ito, parang may bakal dito, baka madali ko.
Oo. Ayan, may kakapitan kami. Oh my goodness.
Bilisan mo ba ng bakal?
Teka, puta. Ang taas ng pader eh. Aray ko. Oh, ya, ayan.
O, tingnan mo ako. Uy, uy, tingnan mo ako, uy.
Ano? Teka. Eh, teka.
Alam mo naman ako pilay eh. Tingnan mo ako.
Eh, si One Hood.
Tingnan mo.
Kailangan pa daw, ano, videohan daw siya. Nakakahiya naman eh. Oh, ha?
Ah. Ay, nako.
Oh, ayan.
Yan, kati.
Grabe.
Abandon, ano, abandon.
Oh. Ayan, eto na. Oh, ha.
Kati.
Ayan ang taas niya, no? Kita nyo.
Yung mga daan dito.
Oh.
Pero pwede na.
Baba na kami.
Ay, itsura niya, ayan.
Inikot lang namin to.
Yung dalawa, oh.
Bago kati.
Itong lugar na to. Oh, biya!
At least kahit paano nakakita kami ng explorer dito.
Angat mo.
Maganda to. Ay ko.
Kami daan dyan. Daan.
Ayan pala, may pababa.
Ay, takot ako.
May daan pababa. Dadaan kami sa kabila. Pababa.
Ay, dito ako sumayad kanina.
Ayan. Ayan, ayan. Holy kamote. Ha?
Ito may mga abandon dito.
Ah.
Kanila.
Ito, pababa na kami. Sinilip lang namin to.
Uy, ang kati.
Eh, talahib eh. Makati talaga talahib yan eh. Ayan, babalik na kami doon sa bangka.
Nasa short ko, kati.
Swimming pool ba to?
Sinilip lang namin. Nag-request kami kay Manong.
Oo nga, patay si Manong.
Oh, mabait, mabait. Ayan, pabalik na kami. Hagdan pala to pababa. Ayan.
Yun lang, walang pwede kasi nakatago lang yung ano, meron dito abandon.
Kailangan pala dapat to tabasan. Oo.
Hagdan pala to ba?
Oo nga eh. Ito malalim, ano, malalim oh.
Dito pala may daan eh. Ba't saan pala tayo dumaan?
Ba, malay ko ba?
Gumawa lang ng daan eh. At least nalocate natin yung daan.
Oo.
Ito pala yung daan.
Oo.
May daan eh.
Oh, hindi pala alam ni Manong kung may daan pala doon.
<laughs> Explore kami dito.
Ayun, okay na. Ayan, pabalik na kami. Pabalik kami ng bangka.
O, di ba? Di ba nabuhayan ang aming mga dugo? Na-explore, nakapag-explore kami. Kaya dito na kami sa bangka.
Oo. Ayan.
Dito na lang ang explanation.
Pabalik na kami.
Wala po susunod.
Obya. Balik, balik.
Pero creepy siya na sa labas.
Aming tinutuluyang kaya.
No?
Oh, okay siya, okay siya. Maganda. Ito, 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 ito. Ayan. Woo, tatakbo na naman kami.
Ah, salamat.
Diyan muna kayo mga tropa.
Resort dito. Tapos, maganda may mga isla. Binigyan tayo ng lupa ng isang isla ba?
Sige, kung may pera kayo.
Tapos kailangan
Ito, magluluto na kami.
Bili tayo ng isla.
Kararating lang namin.
Sabi ng resort, sabi ko nga naisip na balikan eh.
Boy, linis na. Oo.
Parang may mga pangalan yung resort pare.
Oo. Burat Resort.
Oo.
Urat Resort.
Oo.
Arat Resort.
Babalikan namin yung mga
Ara Resort.
resort.
At ngayon magluluto naman kami. Tanghalian, magsasangag tayo boy ng kanin.
Kaya dito pinapaalis, kakain muna ako, hindi ako kakain. Mag-drone ako.
Pahugas at ako'y magpe-prepare. Okay?
yan, hindi pa makalas, kuya.
Hindi ako mag-drone, gagala ko kayo. Tapos mamili ng drone.
Mamaya tayo dito. Maglilinis tayo at magluluto. Okay? Nakakahiya sa ating mga bossing. Okay, tanggal ang mga kalat at magluluto ako. Okay, dyan muna kayo mga tropa. <clears throat> Katatapos ko lang magluto. Prepared na. Kakain na kami ng lunch at gutom na gutom na kami. Ang breakfast namin kanina, itlog lang. Ayan. Tapos, ayan. Ayan ang luto ko. Ayan. Ayan, ha. Sinangag. Scrambled egg at saka mangga. Ayan. Simpleng ulam. Agahan at kasama na tanghalian. Okay, ayan. Ganito na kami. Tatapos lang namin kasi magbangka.
Kakain na kami.
Nagluto ako. Ayan, nag-drone si Kulukoy. O, ito si Bino, kakain na.
Kain na kami.
Ayan. Yes, eating time na.
Grabe.
Paano yan mga tropa? Kain muna.
Na, kain na na.
Kainan. Bye-bye. Ay, hello, hello! It's 4:09. <laughs> 4:09. Mag-iinom daw sila ng ano. Ewan ko nung inumin nila. Pero ako maliligo at magte-take ako ng shower. Hindi, mag-shower banlaw-banlaw. Yung parang ano, ligong pusa. <laughs>
Oo, kanina.
Diba? O, ayan. Ah, putsang ina, may kasabi.
Nagdala ako nung ano kanina eh.
Ano?
Alin, nagdala ko sa nung ako.
Na,
Yung nilalagay sa tubig na ano,
ay, yung towel? Meron ba yun?
tapos isang
Ay, oo, nakita ko yun.
tabong ano lang tubig.
Oo, nag-expand.
Lagyan ko ng safeguard.
Oo. Pwede na.
Ako naligo na.
Saan? Saan mo nabili yun?
Shopee.
Shopee?
Okay.
Ano yun, ano?
Yung towel.
Makabili nga 10. O, tangina, bibigyan ko kayo lahat.
Yung babababad mo.
Ano?
Ginawa na ko.
Oh.
Wala.
Wala na?
Oh, parang dalawa yun.
Oh my goodness. Ako yung mag-ano muna.
Kaya lang hati-hatiin nyo na lang.
You want
Kasi pag lagay mo sa tubig,
Oh.
what you want.
ginawa ko, hinati ko.
Oh.
Pero ginamit ko pa rin yung tubig.
Ah. Oh, okay yun ah. Pwede na.
You break my heart.
1.5, 1.5 to ha.
Puta na 1.5, 1.5. Bumabawi ka lang, na-scam ka lang ng 1.5 eh. <laughs> Ano, 1,000 eh. Ay, nako. Liligo muna. Oh, ito tayo. Ah. Ayun. Ayan. Maliligo. Magcha-shower muna ako. Wala na? Yan mo na, okay na yan. Ako'y magwiwisik-wisik na lang. Mapalitin ko yan. O, dyan muna kayo mga tropa. Magpapa-cleaning muna ako. Tapos na kami. Ligpit na. On the way na. Ayan na ang bangka, ang bangkero. At pabalik na kami. Patapos na ang aming overnight at...
Dito, Bal.
Ha?
Dito.
Hindi, hindi akin yan. Yan?
Dito na rin.
Yan.
Hindi, meron dito yung akin.
Okay ba kayo, Mark? Nasa bag ko na yung akin eh. Oh, ayan. Ayan si Manong.
Kasi ito ha.
Ay, si Manong. Ayan na. Oh, ha. Ayan, malapit na kami. Ayan, patapos na. Impake, impake na blues. Ayan na, tumutunog na yung malaking. Yung Tora-Tora. Ayan na, yung Tora-Tora. Parating na ang mga Hapon. Sus, Ginoo. Good night, good night, goodbye mga tropa. Bye-bye!